Andito po tayo ngayon, uh, live sa ating studio, si Ginang Josie Garzola. Magandang tanghali po sa inyo, Ma'am Josie.
Magandang tanghali po, sir.
Kailan niyo po huling nakausap inyong kapatid?
Last week lang po, sir, Friday.
Ano po yung napag-usapan niyo?
Yung, yung ginapang po siya, sir, ng anak ng amo niya. Tapos tinangka po siyang halikan, yakapin. Tapos pumiglas po siya, sir. Lumabas siya ng, ano, ng kwarto. Tapos tumakbo po siya pa kusina. Lagi-lagi po yan, sir, ginagawa sa kanya. Laging hinihipuan sa puwet, ng mga private part po.
Mm, okay, so anak po ito ng amo.
Opo.
At nasabi niya na po ba yan bukod sa inyo sa kanyang agency?
Opo, nasabi ko na, sir, nung October four pa po ako, sir, nag-ano ng complaint.
Ano naman po tugon ng agency?
Una po, sabi kasi sa amin, sir, ng agency, ano, ka, maghintay ka kasi tatawagan ko yung kapatid mo na sabihin sa'yo na okay siya, yun ang sabi. Tapos nung, opo, opo.
Antay na antay lang, tapos wala naman nangyayari. Sige po, action na natin yan ngayon para mabigyan ng solusyon. Ha? Ang problema, eh, nasa linya telepono si Josephine Tobia, Chief ng Advocacy and Social Marketing Division ng O W A. Magandang tanghali po, Madam.
Good afternoon po sa inyo, Mister Tulfo.
Ma'am, andito po yung kamag-anak po ng O F W natin sa Dammam at kailangan na po mapauwi daw sapagkat eh, palagi yung tinatangka ang uh, halayin po ng uh, kapatid ng amo ng kanyang pinagtatrabahuan.
Yun na nga, eh, pinacheck na rin namin yung kanyang dokumento rito.
Opo.
Um, sige, ah, sinabi ko rin sa staff ninyo na kung pwede siyang magbigay sa amin dito ng statement para ma-actionan namin. Although nakuha na namin yung document from our record.
Sige po.
At uh, i-check rin namin dito sa recruitment agency niya kung ano na action ginawa nila mula noong October four pa pala ito na isumbong.
Good. Sige po. Yes, ma'am. Sige, uh, bukas po, ma'am, sasamahan po namin sila sa inyong tanggapan para ma-process na po yung kanilang reklamo.
Yes, please. Oo. Uh,
Miss Josephine Tobia ng O W A, maraming maraming salamat po, madam.
you're welcome po. Anytime po. Thank you.
Thank you. Okay, sige po, sasama namin kayo bukas ng umaga kay ma'am para makapag-file kayo ng formal complaint. Ang hula ko po bago magtapos ang buwan na ito, andito na po yung kapatid niyo. Okay? Sige po, ma'am.
Salamat po, sir.
Ating accomplishment report, humingi ng tulong sa atin noong November two si Josie Garzola kaugnay sa kanyang kapatid na nasa Saudi.
Garzola. Magandang tanghali po sa inyo, Ma'am Josie.
Ito po ang kanyang sumbong noon.
Magandang tanghali po, sir. Nananawagan po ako sa M M L agency po. Sana po tulungan niyo po yung kapatid ko na makauwi na po. Minumulis siya po siya ng amo niya sa ginagawa ng anak ng amo niya sa kanya. Sir Raffy, kayo na lang po yung pag-asa namin. Tulungan niyo po ang kapatid ko na makauwi po. Parang awa niyo na po.
Ito po, inabigyan na ng aksyon. Kinabukasan, November three, sinamahan natin si Josie sa O W A.
Matapos naman ang higit isang buwan, nitong Lunes lang nakauwi na ang kanyang kapatid. Sinundo natin ang O F W na si Janice sa Terminal three ng N A I A. Naging emosyonal ang muling pagkikita ng pamilya. Ngayon ay nakauwi na sila at wala nang pangamba na may mangyari pang masama sa O F W. Dahil dito sila ay nagpapasalamat sa agarang aksyon na ating ginawa.
Si Raffy, ah, maraming maraming salamat po. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po yata, hindi po ako nakakauwi ng Pinas. Ah, utang na loob ko po sa inyo, yung buhay ko, kung bakit ba ako nandito ngayon sa Pinas. Thank you, thank you po sa lahat na tulong nyo.
Maraming salamat sa mga tumulong sa atin na si Josephine Tobia, Chief ng Advocacy and Marketing Division ng O W A.